Bunganga ng iyong misis ay nanggigising na, tapos na siya magsaing pati ang paglaba. Puro ka lang hilata, ginawa mong alila. Sarili niya daw utos, siya pa ang gumawa. Ang iyong asawa'y tuluyang nanggigising, mga plato at kaldero'y pinalipad rin at pagsweldo'y di mo inabutan. Dun mo matitikman ang higit na parusa. At pag sumapit ang gabi, pag ika'y nag-OT, magkusa kang maghugas kahit walang hugasin. Bunganga ng iyong asawa'y umaalingaw-ngaw. Simulan mo nang manalangin habang pauwi ka. Ang iyong asawa'y tuluyang nanggigising, mga plato at kaldero'y pinalipad rin at pagsweldo'y di mo inabutan. Dun mo matitikman ang higit na parusa. At pag sumapit ang gabi, pag ika'y nag-OT, magkusa kang maghugas kahit walang hugasin. Bunganga ng iyong asawa'y umaalingaw-ngaw. Simulan mo nang manalangin habang pauwi ka. Ang iyong asawa'y tuluyang nanggigising, mga plato at kaldero'y pinalipad rin at pagsweldo'y di mo inabutan. Dun mo matitikman ang higit na parusa. Bunganga ng iyong misis ay nanggigising na, tapos na siya magsaing pati ang paglaba. Puro ka lang hilata, ginawa mong alila. Sarili niya daw utos, siya pa ang gumawa. Ang iyong asawa'y tuluyang nanggigising, mga plato at kaldero'y pinalipad rin at pagsweldo'y di mo inabutan. Dun mo matitikman ang higit na parusa. At pag sumapit ang gabi, pag ika'y nag-OT, magkusa kang maghugas kahit walang hugasin. Bunganga ng iyong asawa'y umaalingaw-ngaw. Simulan mo nang manalangin habang pauwi ka. Ang iyong asawa'y tuluyang nanggigising, mga plato at kaldero'y pinalipad rin at pagsweldo'y di mo inabutan. Dun mo matitikman ang higit na parusa.